Isang klase ng damo, makikita mo kung saan-saan at di nga pinapansin kadalasan. Isang halamang damo na maaari mo palang pakinabangan at maraming sakit ng tao ang pwedeng malunasan. Hello, what's up, your best here. Pamilyar ka rin ba sa damong ito na tinatawag ngang hagonoy? Isang pangkaraniwang halamang damo sa mga probinsya. Subalit, pinuputol at sinusunog lamang dahil nga sa hindi natin batid ang benepisyo nitong taglay. Halika at isa-isahin natin ang mga pwede nitong maging gamit at lunas para sa atin. Kilalanin ang halamang ito. Pagmasdang mabuti dahil siguradong nakita mo na nga rin ang damong ito. Ito nga ang pinakapopular na klase ng damo sa mga probinsya. Ito ang halamang damong tinatawag na hagonoy o Chromolaena odorata. Nakauri nga ng mga sunflower at karaniwang tumutubo sa Asia, Amerika at Afrika. Kung sakali nga na ikaw ay naninirahan sa mga probinsya, makikita mo ito sa parang, sa mga tabing ilog at sa mga gilid ng daan. Tumataas lamang ang damong ito mula tatlo hanggang sampung metro at nagtataglay ng papatusok at edging mga dahon. Masanga ang damong ito at sa bawat dulo nga nito ay doon mo makikita ang mga pink pale o mga puti nitong maliliit na bulaklak. Maaaring dumikit nga sa mga damit ang mga tuyo nitong bunga o sumabay sa ihip ng hangin na siya niyang pamamaraan ng dispersal o pagpaparami. Sa nakaraang review ay sinasabing ang maamoy nitong dahon kapag iyong dinurog ay iniilagan nga ng mga lamok. Kung kaya naman, ito nga ay maituturing na isang mosquito repelling plants. Maliban sa pagkain ito ng mga kambing at mga kalabaw, ay batid mo rin ba na pwede mo rin itong kainin? Lalo na nga ang mura o bata nitong mga dahon. Kadalasan itong kinakatas at ang tatlong kutsara nitong katas ay maaari mong inumin dahil ito ay epektibong pangtanggal ng iyong mataas na uric acid.
Ang pinais o dinikdik naman nitong mga dahon ay maaaring itapal sa pigsa, sa pantal at sa mga galos sa balat, sa mga kulibra o maliliit na butlig sa inyong balat. Ang simpleng sipon, ubo at lagnat ay kaya ring lunasan ng damong ito. At pinaniniwalaan ngang mahusay din itong gamot sa kidney at sa mayroong diabetes. Kaya bago mo putulin ang mga damong ito, ay pag-isipan mong mabuti. Dahil baka ito na ang lunas na iyong kinakailangan. Hindi mo kailangang bilhin at makikita nga lamang kung saan-saan. Pamilyar ba kayo sa halamang ito? Dahil kung maraming tumutubong ganito sa inyo at hindi mo nga ito pinapansin, ay napakarami ng mga bisa at gamit nitong taglay ang pinapalampas mo. Ito ang halamang loko-loko na mainam palang magagamit na panlunas sa ilang kondisyon sa kalusugan tulad ng pasma at gayon din sa pagluluto. Hello, what's up? Your best here. Halika dahil sa videong ito ay ating iisa-isahin ang mga kapaki-pakinabang na gamit ng halamang loko-loko dahil baka hindi mo lamang ito pinapansin at binibigyang halaga. Ito ang halamang loko-loko sa Katagalugan, sangig sa Kabisayaan, veray o biday naman sa parting Hilaga, tulse, holy basil sa Ingles, at Ocimum tenuiflorum bilang binomial na ngalan. Batid nyo ba na ang halamang ito na loko-loko ay kadalasang makikitang tumutubo lamang sa mga kaparangan o sa tabing ilog, partikular na sa mga tropikal na bansa kagaya dito sa atin sa Pilipinas? Mahalagang halaman ang loko-loko, hindi lamang bilang lucky plant sa bahay, kundi sa pagluluto, sa pananampalataya at sa pagpapagaling. Ang halamang loko-loko ay kagaya din ng kilala nating pangkaraniwang basil plant. Nagtataglay ito ng matapang na halimuyak, mapabulaklak man, katawan at dahon nito. Madalas nga itong isinasangkap sa pagluluto ng mga ulam at mga gulay.
bilang dagdag na aroma at pampalasa. Inilalagay ito sa pagluluto ng ilang mga pasta, alamang, daing, dinuguan at marami pang iba. Sa relihiyong Hinduismo naman, ito ay malaki ang ginagampanang papel, sapagkat pininiwalaan nilang isang sagradong halaman ang loko-loko. Maliban pa rito, batid mo ba na isang mabisang halamang herbal pala ang halamang loko-loko? Ito nga ay mainam para sa mayroong mga masakit na braso, binti, at namamawis na palad sa kamay at sa paa, o ang tinatawag ding pasma. Durugin lamang ang isang tasang dahon nito sa ihi sa gabi at iaplas ito sa namamawis na talampakan o kamay. Huwag kang mag-alala sapagkat mabango naman ito at mahalimuyak. Mainam naman ang pinais na dahon nito o ang pinainitan para sa mayroong alipunga at katulad pa nitong kondisyon sa balat. Maaari ding itapal sa ulo o sa sentido ng taong nahihilo o nahimatay ang mga dahon ng loko-loko. Kaya naman kung meron nga ng halamang ito sa inyong lugar, ay iyon na itong alagaan at ilagay sa bahay. Maliban sa isa itong lucky plant, ay marami palang pakinabang. Bagaman kakaiba nga ang paggamit dito, ay labis naman itong epektibo at kapaki-pakinabang. Ikaw, kung mayroon ka bang pasma, nais mo rin bang gamitin o subukan ang dahon ng loko-loko? Ano naman ang tawag nito sa inyong lugar? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang mar